Yun guys, good morning. Ayan, samahan nyo ako guys. Maglilinis tayo ngayon dito. Tatanggalin natin yung mga damo na yan lahat. Ayan. Ayan guys, samahan nyo ako guys. So dito, nag-umpisa na ako dito. Ayan o. Ito na mga natanggal ko. So magmula dito sa harap, tatanggalin natin yan hanggang doon. Hanggang doon, yun, doon, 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 doon. Yan, yan. Yan, pati yan doon sa dulo. Dulo ng kawayan. Hanggang doon sa may puno. Ayan. Samahan niyo ako guys. <laughs> Hihi. Samahan niyo ako guys. Na guys, oh. Yung kaninang masukal ngayon, unti-unti nang lumiliwanag. Ayan, oh. Ayan, konti na lang sa taas. Ayan. So dito malinis na. Ayan yung mga pinagdamuhan ko. Ayan, oh, dami. Ayan guys. <laughs> Hihi. Tara. Samahan niyo ulit ako guys. Guys, tingnan mo naman, itsura ko guys. Ayan oh. So ito na. Ito yung mga nadamuhan ko sa taas. Ayan, medyo malinis na. Yung kanina masukal. So yun, doon na lang sa dulo. Ayan, hanggang dyan. Yun. Tara guys. <laughs> Hihi. Samahan niyo ako guys. Oh. Ayan oh. Gawa na poste. Ayan. Ayan oh. Ayun, dingding na lang kulang. Ayan. Yung kabila may dingding na. Ayun oh. Ayan sa baba. May dingding sa baba. Tapos ito. Ayan. Oh. May dingding na. Yun guys, tapos na oh. So, linis ko na. Ayan. Nalinis ko na yung ano dyan, masukal na damo kanina. Nalinis ko na guys. <laughs> Ayan oh. Yun guys, nalinis ko na. Ayan. Yun. Pader. Ito, pader. So yun guys. Thank you sa inyong panonood. <laughs>